Isang magandang araw po muli sa inyong lahat, mga kaibigan ko dito po sa YouTube. Salamat po sa inyong mga kabutihan, sa inyong suporta sa aking uh, channel. Ayan po. Pinitas ko po yung uh, huling bunga ng tanim kong tawag dito, dragon fruit. At meron pa pong isang uh, natira. Hindi pa po siya masyadong hinog. Yan, mas matamis po kasi yung hinog sa puno ng maayos. Yan po, tapos na po uli ang pamumunga ng uh, dragon fruit, yung kanilang season. Tapos na uli, maghihintay na naman po tayo ng uh, panibagong season nila para po tayo maka-ani ng kanilang bunga. Ano ba yung, uh, at salamat po sa Panginoon dahil ang Diyos po ay napakabuti. Ngayon po ay meron na namang bagyo sa Pilipinas. At sa mga kababayan po diyan sa norte na dinadaanan ng uh, bagyo, ingatan po kayong lahat ng ating Panginoon. Nawa po ay uh, huwag namang umulan ng malakas upang hindi nyo na naman po maranasan ang sobrang pagbaha. Magpaganon pa man, mga kaibigan, lagi lang po tayong manalangin. Alam nyo po, hindi na po natin nauunawaan yung design ng panahon sa panahong ito. Ano po, yung ating nature po ay uh, hindi na po natin maunawaan ang kalikasan dahil kahit man po panahon ng tag-init, ay talaga naman pong uh, umuulan. At kapag panahon naman ng maulan, ay doon naman po nagsisimula ang tag-init. Ano po, nakasalalay lang po lahat ng design ng ating panahon sa ating Diyos. Kaya mga kaibigan, lagi ko po nga sinasabi na dapat ang mga anak ng Diyos, tayo na mga anak ng Diyos, dapat po handang-handa na tayo. Hindi po yung maghahanda pa lang tayo, kundi dapat maging handang-handa na po tayo dahil sa mga nangyayari po sa iba't ibang uh, panig ng mundo, ano po, sa iba't ibang bansa. Kung tayo po ay aware sa mga nangyayari po na mga pagbaha, iba-ibang uh, dilubyo, may mga salot, may mga insekto, may mga ibon, merong mga tornado na matitindi, merong mga apoy na mula sa kalawakan, kung ano-ano na po ang mga nangyayari sa ating uh, mundo. Paikot na po, halos lahat ng bansa ay dinadaanan ng mga Dilubyo ng panahon, ano po. At napakapalad po natin dito sa Pilipinas na kahit man po nagkaroon po tayo ng malakas na bagyo nung nakaraan, pero ang divine protection po ng ating Panginoon ay patuloy pa din pong naranasan ng ating mga kababayan doon po sa area na kung saan ay uh, humagupit ang uh, malakas na bagyo. Ngayon po ay may mga bali-balita na naman po tayo ngayon o nababalitaan na naman tayo ng mga virus o kung ano-ano pa man. Ako po, kapag naririnig ko po ang mga ganyang balita ay hindi na po ako nababahala. Hindi na po ako nag-aalala, kundi nananalangin na lamang po ako na Lord, loobin mo nawa na bago pa man dumating ang mga dilubyo na yan, ay dumating na muli ang ating Panginoong Hesus upang mangyari na ang rapture, upang tayo po ay kaunin na ng Panginoon dito sa mundo, upang makaligtas na po tayo sa mga parating na dilubyo at mga salot, ano po. Ngunit lahat po yan ay nakasalalay sa ating Diyos. Pero ang kailangan talaga natin gawin, mga kaibigan, dapat po handa na tayo. Hindi po yung maghahanda pa lang tayo. Dapat ang mga anak ng Diyos ay nakahanda na. Nakahanda na na harapin ang mga sitwasyon ng buhay na ang Diyos din naman ang nagpapahintulot sa atin upang maranasan natin ito. Bakit kaya nagpapahintulot ang Panginoon? Upang uh, subukin ang ating pag-ibig sa Diyos at ang ating pananalig sa Diyos. Kaya nga po may mga pagsubok na dinadaanan ng ating buhay at nawa po ay hindi na mangyayari yung uh, nakakaranas tayo ng mga sitwasyon na hindi mabuti at hindi maganda dahil po sa consequences ng nagawa nating pagkakasala. Gaya po ng aking binasa kahapon, dapat po ang mga anak ng Diyos ay hindi po nagpapatuloy sa kasalanan o hindi patuloy na nagkakasala, kundi nagpapatuloy na lamang po tayo at nagpapakatino bilang mga anak ng Diyos dahil sa panahon pong ito talaga pong uh, kailangan po nating magpakatino sa harapan ng ating Panginoon upang sa ganon makita ng Diyos kung gaano natin siya kamahal. Hindi man natin mapantayan ang uri ng kanyang pag-ibig, ngunit kapag nakita ng Diyos na tayo po ay nagpapakatino bilang mga anak niya dahil mahal natin siya, dahil tayo'y nananalig sa Kanya, dahil siya ang ating Diyos at ating tagapagligtas. Kaya mga kaibigan, mga kapatid kay Kristo, Huwag po tayong matakot sa mga nangyayari dahil kung tayo po ay mga tunay na anak ng Diyos, hindi na po tayo natitinag sa kung ano pa mang balita, kundi tayo po ay handang-handa na sa anumang bagay na mangyayari. Ano po? Kaya ang kailangan lang po natin ay magpatuloy po tayo bilang mga anak ng Diyos, magpatuloy po tayo na mamuhay na gamit ang salita ng Diyos. Magpatuloy po tayo sa pananalang, pananalangin sa ating Diyos. Magpatuloy po tayo sa pananalig natin sa ating Panginoon na kahit anuman ang sitwasyon ng buhay ay makita ng ating Diyos na ang ating buhay, ng ating puso ay patuloy na nanalig at nagtitiwala sa Kanya at uh, nagsusumikap na magpakapakatino bilang mga anak ng Diyos. Dahil lagi po nating tandaan yung binasa po natin kahapon sa First John uh, chapter five verse nineteen na sinabi rin ng Panginoon doon na ang sanlibutang ito ay kubkob o balot ng kapangyarihan ng dyablo. Ano po? So hindi po madali dumaan sa mundo o sa sanlibutan na kubkob ng kapangyarihan ni Satanas, ngunit tayo po ay nakakalusot, nakakapagpatuloy na maglakad patungo sa finish line dahil po sinasamahan tayo ng Panginoon at hindi niya po hahayaan na tayo po ay masasaktan ng dyablo. Ano po? So yun po ang pangako ng ating Diyos. Kaya panghawakan po natin ito, ang salita ng Panginoon. Kapag tayo'y anak ng Diyos, iingatan tayo ng ating Diyos. Bibigyan niya tayo ng lakas para mapagtagumpayan natin ang lahat ng ating mga pinagdadaanan. At hindi tayo kailangang matakot o mag-aalala dahil mismo ang Panginoon nagsabi sa kanyang salita na hindi niya hahayaan na makalapit o makagawa ng masama ang dyablo sa mga anak niya. At tayo po yun, mga anak ng Diyos na mapapalad at iniligtas ng Panginoon mula po nung siya ay napako sa krus ng Kalbaryo. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, mga kababayan ko, saan man po kayo naroon sa oras na ito, manatili po tayo. Tayuan natin ang ating pananampalataya at pananalig ang ating tamang relasyon at wala po tayong ibang kinikilalang Diyos, tagapagligtas at Panginoon ng ating buhay, kundi ang ating Panginoong Hesus lamang na nag-iisang daan patungo sa kaligtasan at nangako ng buhay na walang hanggan sa atin. Ano po? Kaya hanggang dito na naman po muli ang aking video para hindi po kayo nagsasawa kasi kapag masyado pong mahaba eh, baka po magsawa kayo. Kaya muli, maraming salamat po sa ating Panginoon, sa inyong buhay lahat, mga kaibigan.
Uh, almost five hundred subscribers na po ang channel natin at yan po ay blessing mula po sa ating Diyos. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.